Ayaw po ibigay yung inyong mga dokumento at inyong mga sahod? Bakit ho? Anong dahilan?
Naglipat daw kami ng agency. Tumawag ko sa kanila na aalis na ako kasi yung binibigay na na, na kuwan sa mga kasamahan ko sa trabaho, kulang-kulang yung palaging sahod. Tapos yung mga baril na kuwan, kinakaltasan pa ng singkwenta tuwing sahod.
Inspector Boy Behar, magandang hapon po ng Milgo Security Agency.
Afternoon po, sir.
Sir, bakit ho ganon? fifty pesos kaltas para sa baril.
Ah, tungkol doon sa fifty pesos, sir. Yan si Ihar, sir. Four days pala naka-duty sa amin bago siya mag-awol. Paano niya masabi na kinakaltasan po siya?
May mga payslip po ako, sir. Hindi po, two hundred twenty-five po, sir.
Ang magkano ang sweldo nyo? two hundred twenty-five na nga po yung kanilang sweldo, way below the minimum wage. Tapos nanakawan nyo pa, ang kapal naman ng mukha nyo.
Pero wala pong katotohanan po yung sinasabi nila. Sir, ah,
Hin-
So ibig sabihin,
meron,
hindi.
pumunta sila dito para magsinungaling lang? Nasaan yung payslip nyo?
meron na kaming...
fifty pesos cash bond, fifty pesos surety bond.
Yung sortiban po, sir, yun po yung sa baril.
Ang utility bank kasi sa mga guard naming mga regular guard, kinakaltasan po namin sila dahil pag nasira ang baril sa O tinatakas, meron kaming kahit papanong habol.
Doon po sa posting ko, sir, wala pong hinahawakan na baril, sir.
Eh ano masisira nila? Eh wala naman pala silang hawak na baril.
Sir, yung baril na sinasabi niya, hindi namin inisyuhan ng baril talaga doon, sir, dahil wala siyang lisensya. Dito lang talaga.
O kaya nga, okay, sige, kung hindi nyo siya inisyo ng baril dahil wala siyang lisensya, bakit nyo siya kinakaltasan ng fifty pesos para sa baril?
Alam mo, sir, yung issue kasi na yun, sir, doon sa karelibo po niya yon.
Sir, umiikot-ikot ka, sir. Kasasabi mo lang na wala kang ini-issue na baril sa kanila dahil wala silang lisensya. Kanina, sinabi mo rin sa akin, yung fifty pesos ay kinakaltas para sa baril kung sakali man nasira nila yung baril. Now, oh, nagkakasalungat-salungat na yung mga sinasabi mo, iho.
Yes, sir. Yes, sir. Sinabi ko yun, oo.
Kinukontra mo na yung salita mo.
Yung baril kasi na yun, sir, doon lang yun sa pwesto niya yon. Hindi niya pwedeng hawakan dahil nga meron siyang, wala pa siyang lisensya po.
O kaya nga, kung hindi niya pwedeng hawakan yung baril, so hindi niya pwedeng masira yung baril. Kasi sabi mo, yung fifty pesos ay kapag nasira niya yung baril. Eh paano nga niya masisira yung baril? Hindi niya pala hinawakan. Ikaw na mismo nagsabi niyan. Pangatlo na, tatlong salita mo na na kumukontra sa isa't isa.
Ganito, sir. Ah, eh, yung, gusto rin namin ipaliwanag din yung side namin, sir. Bakit sila pumunta dyan?
Sir, sir, binobobo mo ba ako? Huwag mo naman akong bobohin. Kung bobo ka, huwag mo ako idamay.
Ah, sige, sir. Sige, sir. Sige po.
Although nakakahawa yung bobo, kabobohan ng isang tao, pero hindi ako mahawaan sa iyo, sir. Una, pag-ibigay ho yung mga dokumento nila. Na,
Ah, okay, sir. Sige, sir. O, isuli ko yan tungkol kay Ihar. Isuli ko yung dokumento niyan. Pero
okay, okay, sir, sir, hindi pa ako tapos. Number two, sir, ibigay po yung sahod nila. And then number three, sir, yung kanilang mga back wages, pakibigay na rin. Pati, pa, pa-refund na rin itong mga, mga illegal deduction. Dahil kung hindi, sir, patong-patong na kaso ang sesemplang sa mga pagmumukha ninyo.
hindi kasi pumupunta ng opisina sila. Kaya pumunta sila ng opisina ko.
Ilang bisis na ako pumunta sa opisina. Apat na bisis. Panglimang bisis, twenty-five.
Nagdala ako ng barangay. Hinamon pa ako ng may-ari ng agency nga suntukan sa loob ng office. Hinamon pa ako ng may-ari.
Sige, kukunin mo, kunin mo yung ah, ano mo, sinasabi mo, kunin mo yung ah, requirements na sinasabi mo na original.
Makinig ka dito, uh, Inspector. Colonel Usana, Deputy Director ng SOSIA. Magandang hapon po, Colonel Eldelbrandi Usana. Sir, paki-inspection lang po itong agency, pakipuntahan po ninyong agency at lahat po ng mga posting po nila, pakipuntahan, pakibisita, pakitingnan po yung kalagayan ng kanilang mga S G at pakitingnan din po yung kalagayan ng kanilang security agency kung ano bang klaseng agency itong meron.
Ah, sir, good afternoon po. Opo, sir. Actually, marami na pong offense yung Milgos na yan, sir. Kailan lang eh, meron nagreklamo ang isang security officer din po laban sa kanila.
Marami na ho palang violation to, sir. Eh bakit, bakit hanggang ngayon, sir, nag-ooperate pa rin kung marami na palang violation?
Yes, sir. Actually, na-penalize na lang din po namin, pero kung consistent yung kanyang offense, we can even revoke yung kanyang license dahil po dun sa mga reklamo rin ng mga gwardiya po.
Reklamo yun.
Sir, kulang pa lang po yung revocation. Kailangan, sir, makulong. Naghahamon daw ito ng suntukan. Baka hamunin ka ng suntukan nito pag eh, ikaw pumunta sa kanilang <laughs> tanggapan. Colonel.
Hindi po, sir, at uh, napareport na rin po namin yan at uh, ni-require namin na mag-comply kasi may complaint sila at uh, isa rin yan, sir, sa magpaparenew at uh, i-hold din po namin yung kanilang license.